Mariing itinanggi ni Senator Joel Villanueva ang pagkakaugnay niya sa mga flood control projects na iniimbestigahan ng Senado. Giit ng senador, ginagamit lamang siya para ilihis ang atensyon mula sa mga tunay na salarin. Narito ang ulat ni Troy Gomez.
Nauugnay si Senator Joel Villanueva sa mga irregularidad sa flood control projects matapos pangalanan si dating D P W H District Engineer Henry Alcantara na sangkot umano sa ghost projects. Kumalat pa sa social media ang ilang video at larawan na magkasama umano ang dalawa sa ilang okasyon.
For example, yung sinasabi nyo, video, picture, eh, lahat ng official may video at picture sa kanya. <laughs> Official ho yun eh. So pag pumunta ka sa D P W H sa Bulacan, si presidente, mga sekretary, mga senador, lahat meron. Pero bakit ako lang yung sinisingle out?
Ayon kay Villanueva, ang tanging ugnayan nila ni Alcantara ay pagiging kapwa Bulakenyo at parehong nakadadalo sa mga opisyal na gawain.
Ang transaction is, what is transaction? Ano ba yung transaction? District engineer siya. Lahat ng senador, lahat ng sekretary na pumunta sa presidente ng Pilipinas, nandun nakakasama siya. So, yun ba is an evidence na sangkot? Bakit si Joel lang yung tinuturo?
Mariing itinanggi ng senador na nagpondo siya para sa flood control projects na iniimbestigahan.
Ako, uh, sasabihin ko na po sa inyo, pati yung mga nag-spread ng uh, fake news, uh, nag-usap na po kami ng mga lawyers namin. Uh, itong spreading of lies, it's, it's too much, it's too much, and uh, if not uh, ridiculous and preposterous. So we'll, we will also uh, file cases against them.
Nanindigan si Villanueva na dapat papanagutin ang mga tunay na sangkot sa umano'y anomalya sa D P W H sa halip na idawit ang kanyang pangalan. Giit ng senador, handa siyang makipagtulungan sa anumang investigasyon para linisin ang kanyang pangalan at matukoy ang mga tunay na responsable sa ghost projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.